Ang pinakamalaking sakuna sa kasaysayan ng Biblia na kumitil sa pinakamaraming buhay ay ang malaking baha. Ang insidenteng ito ay ang baha sa panahon ni Noe. Hindi natin alam ng eksakto kung ilan ang nasawi, pero walong tao lang ang nakaligtas sa sakuna na ito. Nakarecord na ang pamilya lang ni Noe ang nakaligtas. Nakakapagtaka, ano nga ba ang ginagawa ng napakaraming tao sa oras na iyon habang pumapasok ang walong taong ito sa daong? Ang kwento ng baha ay matatagpuan sa Genesis chapter six, seven at eight. Pero gaano man magsaliksik, walang makikitang record tungkol sa ginagawa ng ibang mga tao maliban kay Noe at sa kanyang pamilya. Ano ang ginagawa ng ibang mga tao noon at bakit hindi sila nakaligtas? Nais kong ibahagi ngayon ang Matthew chapter twenty-four verse thirty-seven, kung paano sa mga araw ni Noe, gayon din naman ang pagdating ng anak ng tao. Martes noon, tatlong araw bago siya namatay sa krus, nang prinopesiya ni Jesus ang magiging sitwasyon pagkatapos ng dalawang libong taon, iyon ay sa panahon natin ngayon, sinasabi ang sumusunod. Kung paano sa mga araw ni Noe, gayon din naman ang pagdating ng anak ng tao, sapagkat kung paanong sa mga araw na iyon bago bumaha, sila'y kumakain at umiinom at nag-aasawa at pinag-aasawa hanggang sa araw na pumasok si Noe sa barko. At hindi nila nalalaman hanggang sa dumating ang baha at tinangay silang lahat, ay gayon din naman ang pagdating ng anak ng tao. Gayunman, ang nakakapagtaka ay na detalyado nitong nilalarawan ang ginagawa ng mga tao bago dumating ang baha. Habang pumapasok si Noe at ang kanyang pamilya sa daong, ang ibang mga tao ay kumakain at umiinom lang, nagpapatuloy sa pang-araw-araw nilang buhay. At kahit na umuulan at tumataas ang tubig, wala silang kaalaman kung ano ang mangyayari. Kung gayon, bakit wala silang ginawa, walang ginagawang anumang paghahanda kahit habang bumubuhos sa malakas na ulan na tila bumukas ang langit? Hindi inakala ng mga tao sa panahong iyon na ang ulan ay magdudulot ng ganoong kalaking baha at noong nagpasya silang kumilos, huli na ang lahat. Ang malaking baha, ang mural ni Michelangelo na naglalarawan sa baha sa panahon ni Noe ay malinaw na nagpapakita sa itsura ng mga taong naiwan. Dahil sa di inaasahang baha, karamihan sa mga taong sa pinta ay hindi man lang nakadamit ng maayos. Ang ilan ay sumisilong sa maliliit na tolda na tila malulubog na sa tubig, habang iba ay nakasampa sa daong, pero dahil hindi sila makapasok, desperado nila itong sinisibak gamit ang palakol. Sa pamamagitan ng pinta, makikita natin na lubhang mahina ang mga tao sa harap ng mga sakuna na hindi natin inaasahang mangyayari. Kung mauulit ito ngayon, malamang na hindi gaanong magkaiba ang magiging resulta. Ang hindi mahulaan, ito ang pinakapangunahing katangian ng mga sakuna. Gayunman, gaya ng nasusulat na ito ay magiging pareho ng sa mga araw ni Noe, kahit sa puntong ito ng buhay natin, ang mga di mahulaan na sakuna ay nagbabanta sa iba't ibang anyo. Sa kabila ng industrialisasyon at pag-unlad ng teknolohiya, ang mga biglaang sakuna na hindi nangyayari noon ay nangyayari na ngayon sa paligid natin. Walang perpektong paghahanda kung saan wala sa mga salik na ito ang oras, lugar, uri at lawak ng isang pangyayari ang makokompromiso. Ano ang dapat nating gawin sa harap ng mga di maiiwasang sakuna?
Tiyak na may limitasyon ang lakas at pagsisikap ng tao. Ipinapakita sa atin ng Biblia ang pinakaperpekto at pinakatiyak na paraan upang makapaghanda. Iyon ay ang Paskwa ng Bagong Tipan. Ang Paskwa sa wikang Koreano ay may kahulugan na lalampas at daraan, na nagpapahiwatig na lalampas ang mga sakuna. At sa salitang Ingles na Passover, nangangahulugan din ito na ang mga sakuna ay lalampas. May tiwala tayo na mapoprotektahan tayo mula sa mga sakuna pag ipinagdiwang natin ang Paskwa ng Bagong Tipan. Dahil ang Diyos na isang makapangyarihang nilalang ang nangako ng proteksyon na ito. Sa katunayan, nakarecord sa Biblia na ang mga nagpaskwa ay naprotektahan mula sa mga sakuna. Noong inalipin ang mga Israelita sa Ehipto, kahit na ang buong lupain ay nanginig sa takot mula sa isang hindi pa nagaganap na sakuna, ipinagdiwang nila ang Paskwa at pinoprotektahan ng Diyos. Makalipas ang halos walong daang taon nang sinalakay ng Assyria ang Israel, muli silang naprotektahan sa pamamagitan ng pagdiriwang ng Paskwa. Ang mga nagpaskwa, alinsunod sa pangako ng Diyos, ay naprotektahan mula sa lahat ng sakuna. Maiiwasan ba natin talaga ang mga sakuna sa pagdiriwang lang ng Paskwa? Tinatanong niyo ba ito sa mga sarili niyo? Hindi tayo lubusang makakapaghanda para sa lahat ng sakuna dahil hindi natin alam kung kailan o paano ito mangyayari. Tiyak na maswerte ang hindi napahamak dahil sa tsansa, pero hindi maaaring iasa ang bawat sandali sa swerte at pagkakataon. Kaya naman, higit kailanman, kailangan natin ng tiyak na pangako sa halip na dumepende sa mga bagay na titiyak tulad ng swerte. Iyon mismo ang kahulugan ng Paskwa ng Bagong Tipan.